Tapal. Yan. Day 3. Lagyan na ng tapal yung mga ano, kinabit na bagong bubong. Yan. Pakita natin yung mga damages ng unang bubong. Yan, ito yung aming kisame sa labas. Ito niyo yung mga discolor. Yung mga patak na galing dun sa bubong. Day 3 na tayo. Yan, day 3 na tayo ng palit bubong. Pakita natin yung progress. Yan pa rin dito. Tapos dito sa harap ng master's bedroom. Pati ito, napalitan na nila. Yan. May tumulo lang ng kahapon dahil sobrang lakas ng ulan dito sa may isang part sa bedroom. Tapos, ito. Yan. Pagupitin na yung mahaba.
Sir, hindi pa tapos yun doon. Hindi pa yan. May sasaraduhan pa yun eh. I-spray pa namin yan. Ito.
May tumulo lang dito kahapon.
Ha?
Isa. May tumulo sa kwarto. Kasi nga hindi pa naman lapat eh.
Natulo pa?
May isa lang.
Ha?
Oo, isa.
Isa lang, ano?
Isang area may tumulo.
Isang banda. Ang putang nang yan.
Ito na yung bubong. Tinanggal. Saan namin gagamitin to?
Hindi mo yan, pre. Tagal-tagal ha. Kasi ang pag-asa ko ng kuwan.
Hindi ko din alam.
Waterproofing ha.
Magagamit pa ba ito? Yes, baka pwede pa.
Yung pag-asa waterproofing ha.
Sa labas. Siguro sa patio, depende. Yan. Tinry nilang tanggalin na maayos para mapakinabangan pa rin. Yan ah. Ito yung original na kulay. Ito. Tapos pininturahan na lang nung ano. Pininturahan na lang. Hindi ko rin alam kung ba't nila pininturahan. Siguro dahil sobrang dami ng tapak. Sayang, sayang yung bubong. Sabi nung mga pinagbilan nila na nag-check din ito. Siguro tatagal pa sana ito ng 10 taon. Kung maayos yung pagkakabit. Bomba natin yung mga debris, mga dahon.
Ganda na ng bubong. Solid na to. Ang i-install namin dito, rib type na 0.6, which is yung proper material for this kind of flat slope. Diretso na tubig niyan.
Yan. Thank you, thank you, thank you.
Ano yun, kuya? Vulcaseal or elastome, ano yun?
Ah, yan. Ah.
Nabalik na nila yung metal sheets.
Ah, Chris, lagyan mo natin, Chris. Chris. Eh.
Yan. Natabala na yung mga tornilyo para walang sumirit na tulo.
Taya, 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 hindi pa taya. Yes. Pag-stick, no?
Ito yung ina-apply nila. There you go. Yan. Para paintable at ano, hindi pumasok yung tubig. So sealant siya. Tignan natin dito sa harap. Yan, nilalagyan nila yung mga kinabit na ng sealant ng ano, mga tornilyo. Ito sa kabila. Ito. Yan. Ayan nga, ginabi na kami. Kaya hindi ko na videoan yung output kanina. Pero I think okay naman na. Oh, marami naman silang progress. Kaso dinatnan talaga kami ng ulan. Kaya bukas na lang ulit. Day 4, makikita na natin ang progress. Hopefully hindi umulan. Kasi parang may parating na bagyo. So hindi ko alam yung magiging strategy if magpo-pause kami at some point. Patilain yung bagyo at pag umaraw, balik uli ng pagkukumpuni ng bubong. Ayun muna sa day 3.
Yan, hopefully umulan, <laughs> hopefully hindi umulan at bigyan tayo ng araw ng Panginoon.